Hindi lahat ng NBA stars ay dumaan sa spotlight ng draft night. May mga players na hindi natawag, hindi pinansin at halos walang naniwala, pero sa huli, sila pa ang naging alamat sa liga. Sila ang mga tinatawag na undrafted, mga underdog na walang naniniwala pero pinatunayang hindi hadlang ang pagiging undrafted para magdomina sa liga. Pag-usapan natin ang 10 pinakamagaling na undrafted players sa NBA history. Number 10, Austin Reaves. Naging undrafted si Austin Reaves noong 2021 at gusto sana siyang kunin ng Detroit Pistons sa second round, ngunit siya mismo ang tumanggi dito. Dahil alam niyang hindi siya bagay sa kanilang sistema, kaya't mas pinili niyang maging undrafted na lang. Isa pa ay dahil gusto niyang maglaro para sa Lakers. Pinapirma ito ng LA ng two-way contract, pero sa simula pa lang ay pinatunayan niyang deserve niya ang permanent spot sa team. Napansin ni LeBron at ng coaching staff ang basketball IQ, unselfish plays at smart decision ni Reaves kaya't nakasama ito sa roster. Sa second season niya, nag-average ito ng 13 points, 3 rebounds at 3 assists na naging isa sa mga susi sa playoff runs ng Lakers. Noong 2023, binigyan siya ng $56 million contract, patunay ng tiwala ng team sa kanya. Kasabay nito, napili rin siyang maging bahagi ng Team USA sa FIBA World Cup, patunay na hindi lang siya pang role player kundi pang national team pa. Ang dating undrafted player ngayon ay isa sa mga itinuturing na stars ng Lakers at maasahang teammate ni LeBron at ni Luka. Number 9, Jeremy Lin. Noong 2010 NBA draft, walang tumaya kay Jeremy Lin ni isang team, kahit siya ang leading scorer ng Harvard at star player ng team. Napasama naman siya sa Golden State pero halos hindi siya ginamit ng team hanggang sa ma-waive. Kaya't nagpalipat-lipat siya ng koponan sa G League at NBA na halos wala ng direksyon ng basketball career niya hanggang sa mapunta si Lin sa New York Knicks. Sa unay nakikitulog lang siya sa couch ng teammate niya, ngunit noong 2012 dumating ang Linsanity. Sa loob ng 26 unforgettable games, nag-average si Lin ng 18.5 points at 7.7 assists per game. May game winner pa laban sa Toronto at 38 points kontra kay Kobe. Nadala niya ang Knicks sa 7-game win streak at naging instant global star si Lin, lalo na sa Asian at Asian-American communities. Nagtagal ito sa liga sa loob ng 9 seasons kasama ang 8 team at may average na 11.6 points, 4.3 assists at 2.8 rebounds. Noong 2019, siya ang naging kauna-unahang Asian-American NBA champion kasama ang Raptors.
Number 8. Avery Johnson. Taong 1988, walang nag-draft kay Avery Johnson pero hindi niya ito hinayaan para iukit ang kanyang 16-year NBA career. Tinawag siyang The Little General dahil sa kanyang leadership at sa classic pass-first mentality. Nagpalipat-lipat siya sa iilang koponan, ngunit sa San Antonio Spurs nagmarka ang kanyang karera. Sa kanyang 1,054 career games, nag-average ito ng 8 points, 5.5 assists na may 47.9 shooting. Pero ang greatest moment niya ay noong 1999 NBA Finals nang si Johnson ang tumira ng championship clinching basket sa Game 5 na naging unang championship ng Spurs sa franchise history. Matapos magretiro noong 2004 ay kinuha siyang coach ng Dallas. Sa una ay assistant muna siya kay Don Nelson hanggang sa maging head coach ng Mavericks noong 2005. At sa unang taon niya, dinala nito ang Mavs sa 60-22 record at NBA Finals na naging Coach of the Year noong 2006. Mula sa pagiging undrafted, naging NBA champion at respetadong coach. Wala mang pumansin sa kanya sa draft, ngunit mas marami pa siyang napatunayan kaysa sa daan-daang drafted players. Number 7. Alex Caruso. Walang team ang kumuha kay Alex Caruso noong 2016 draft, kaya't nagsimula siya sa G League sa affiliate team ng OKC. Ngunit dahil sa kanyang depensa, hustle at basketball IQ ay naging isa siya sa mga pinakamagaling na perimeter defenders sa NBA. Hanggang sa makakuha ito ng two-way contract sa Lakers at sa unang taon ni LeBron sa LA, unti-unti siyang nakapasok sa rotation ng team. Pagsapit ng 2019-20 season ay naging mahalagang bahagi si Caruso sa championship run ng Lakers. Dala ang matibay na depensa, smart decisions at timely shots. Hindi makikita sa stat sheet ang husay nito, ngunit ramdam ang epekto niya sa laro laban sa mga elite scorer ng opposing team sa pagdive ng loose balls at paggawa ng mga dirty works na walang ibang gustong gumawa. Noong 2023, napabilang ito sa NBA All-Defensive First Team, isang bihirang parangal lalo na para sa isang undrafted player. Sa nakaraang title run ng OKC ay malaki ang ginampanan niya para makuha ng team ang kampyonato. Kasama dito ang pagdepensa kay Nikola Jokic sa West Semis. Pinahirapan niya ang MVP gamit ang non-stop pressure at galing sa pwestuhan na pinatunayang hindi lang siya basta hustle player kundi isang game changer.
Number 6. Bruce Bowen. Walang pumansin kay Bruce Bowen noong 1993 draft kaya napilitan siyang dumaan sa masalimuot na ruta. Naglaro muna ito sa Europe at CBA bago siya tuluyang makapasok sa NBA. Sa depensa, nakilala si Bowen at sa San Antonio Spurs niya binuo ang kanyang legasiya bilang 3-and-D player. Dito'y naging defensive anchor siya sa kanilang tatlong championships noong 2003, 2005 at 2007. Mula naman 2001 hanggang 2008, walong sunod-sunod na All-Defensive Team honors ang nakuha niya na may limang first team at tatlong second team. Patunay lamang na isa siya sa pinakamagaling na perimeter defender sa kasaysayan. Binantayan niya ang mga pinakamahuhusay na scorer sa liga gaya na lang nina Kobe Bryant, LeBron James, Allen Iverson at Steve Nash na pinahirapan niya gamit ang relentless pressure at positioning. Madalas mang mabatikos dahil sa pagiging pisikal, nirerespeto naman siya dahil sa kanyang role na ginagampanan. Sa opensa ay isa itong reliable corner 3-point shooter na may 39.3% sa kanyang karera. Undrafted man, pero pang Hall of Famer ang resume ni Bowen. Number 5. Fred VanVleet. Naging undrafted si Fred VanVleet noong 2016 NBA draft, ngunit imbis sumuko ay tinayaan nito ang kanyang sarili. Kinuha siya ng Toronto Raptors at ginapang niya ang kanyang daan mula sa G League hanggang maging isa sa top two-way guards sa liga. Sa 2019 NBA Finals ay naging mahalagang papel niya para makuha ang unang kampyonato ng Raptors. Siya ang nakatokang bumantay kay Stephen Curry at nag-average pa ng 14 points at 2.2 steals sa serye. Taong 2021 naman nang gumawa ito ng history nang makapagtala ito ng 54-point game kontra Orlando, ang pinakamaraming puntos sa kasaysayan para sa isang undrafted player. Pagsapit ng 2022, naging all-star ito na may 20.3 points average habang patuloy ang impact sa depensa at leadership. Ngayon, siya ang veteran leader ng Houston Rockets na mula sa pagiging undrafted hanggang sa maging champion at all-star, hindi lang siya basta dumaan sa liga, kundi nag-iwan pa ng marka. Number 4. JJ Barea. Hindi na-draft si JJ Barea noong 2006 pero ang 5'10 Puerto Rican guard ay naging matatag at tumagal sa liga ng 14 na taon. Ang kanyang biggest moment ay noong 2011 playoffs kasama ang Dallas Mavericks. Kalaban ng defending champion na Lakers sa second round, hinugot ito ni Rick Carlisle bilang secret weapon. At dito'y binasag niya ang depensa ng Lakers gamit ang bilis at malulupit na pasa na nag-average sa serye ng 11.5 points at may 5.5 assists. Sa sobrang frustration ng Lakers kay Barea, ay inelbow ito ni Andrew Bynum habang nasa ere na nagresulta sa ejection at suspension.
Pagdating ng 2011 NBA Finals ay tuloy-tuloy ang impact ni Barea. Isa siya sa mga naging importanteng piyesa na gumulat sa Big Three ng Miami para makuha ang kanilang kampyonato. Naghatid siya ng scoring at playmaking lalo na sa crucial moments at off the bench. Sa kanyang NBA career, nag-average siya ng 8.9 points at 3.9 assists. Hindi lang siya basta naging backup dahil kaya niyang magpatakbo ng opensa at mag-deliver sa mga big moments. Number 3, Udonis Haslem. Walang nagtiwala kay Haslem noong 2002 kaya naglaro muna ito sa France para mag-improve ang kanyang laro at pangangatawan. Pagkatapos nito ay bumalik siya at pumirma sa hometown team niyang Miami Heat. Nanatili siya sa franchise ng 20 straight seasons, ang pinakamatagal na stint para sa isang undrafted NBA player na nag-average ng 7.5 points at 6.6 rebounds kada laro. Pero hindi ito ang nagsasaad ng kanyang buong kwento dahil siya ang physical enforcer at emotional leader ng Heat. Meron itong tatlong kampyonato na 7 beses nakapasok sa NBA Finals at naging isa sa mga haligi ng Heat culture sa loob ng 3 dekada. Ang kanyang signature moment ay noong 2006 NBA Finals kung saan down 0-2 ang Dallas, ngunit nagbago ang lahat nang siya na ang tumao kay Dirk. Diniskaril niya ang rhythm ni Nowitzki. Nanalo ang Miami ng 4 na sunod-sunod para makuha ang kanilang kauna-unahang titulo at malaking bahagi dito ang depensa ni Haslem. Noong 2023, tuluyang nagretiro ito sa liga sa edad na 43 years old. Number 2, John Starks. Naitsapwera si John Starks sa 1988 draft at na-cut pa siya ng ilang mga teams. Kaya't naranasan nito ang magtrabaho bilang grocery bagger bago muling ilaban ang kanyang pangarap sa NBA. Sa huli, napunta siya sa New York Knicks, ngunit sa early 90s, hindi lang siya basta role player kundi naging puso ito ng Knicks. Napasama sa All-Star noong 1994, nanalo ng Sixth Man of the Year noong 1997 at nakasama sa All-Defensive Second Team noong 1993. Sa total 866 games ni Starks, may average siyang 12.5 points, 3.6 assists at 1.1 steals per game. Madalas siya ang bumabantay sa mga pinakamagagaling na manlalaro tulad ni Michael Jordan, Reggie Miller at Clyde Drexler na naghatid ng ilan sa mga pinaka-iconic moments para sa Knicks. Isa na dyan ang dunk niya sa Game 2 ng 1993 Eastern Conference Finals nang umatake siya sa baseline at dinakdakan sina Horace Grant at Michael Jordan.
Number 1. Ben Wallace. Hindi lang basta undrafted player si Ben Wallace, kundi isa siya sa mga pinakamagaling na defender sa NBA history. Matapos hindi mapili sa draft mula sa Virginia Union noong 1996, pinatunayan ni Wallace na mali ang mga nagduda sa kanya na naging defensive anchor at emotional leader ng 2004 Detroit Pistons. Kahit undersized man bilang center sa taas na 6'9", naging dominante pa rin ito dahil sa kanyang relentless hustle, strength at defensive IQ. Sa kanyang karera, nag-average ito ng 9.6 rebounds at 2 blocks kada laro. Patikim pa lang yan sa kanyang tunay na impact. Naging 4-time NBA Defensive Player of the Year, 4-time All-Star, may 5-time All-NBA selection at 6 na All-Defensive Team member. Sa 2004 NBA Finals, tinulungan ni Wallace ang Pistons na patumbahin ang heavily favored na Lakers sa loob lamang ng 5 laro. Kahit si Chauncey Billups ang nakakuha ng Finals MVP, hindi sila mananalo kung hindi napigilan ni Ben si Shaq sa ilalim ng pinta. Si Wallace ang naging kauna-unahang undrafted player na na-induct sa Basketball Hall of Fame noong 2021. Sino ang pinakapaborito mong undrafted player? I-komento lamang at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para suportahan ang ating channel.